Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na kung palagi kayong nag-aaway o palagi kayong nagbabangayan sa isa't isa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang sa ganon habang buhay magmamahalan kayong dalawa. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, maliit o malaki na garapon ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. Nang malagay mo na ang tubig, kumuha ka ng isang hiwa ng luya at ilagay mo rin ito sa garapon. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang rose petal, dried o fresh na rose petal ay pwedeng gamitin at isilid mo rin ito sa garapon. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng suka, lagyan mo ng tatlong kutsarang suka itong garapon kasama yung rose petal at ang luya. At nang malagay mo na lahat, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, tupiin mo itong papel at ilagay o isilid ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos ay kunin mo ang garapon, hawakan ito sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay takpan mo na itong garapon at itago ito. Pwede mo ito ilagay sa pinaglagyan mo ng mga ritual na ginagawa mo. Pwede mo pag-ipunin ito lahat. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.